So mga kabangis, kani mga kabangis.
Mahuman na no.
Mana niya kani? Pila ni siya? Kini, pila ni siya?
Ay, kwarenta na sir, hanyo lang dito.
forty hangin na ito ni. So daghan na kay kana kuan ani ron nabugha na.
Karon pa pong sugod.
Karon pag sugod na pod. Maayong adlaw mga kabangis, uh, naa ko ipaabot nga tabang nga uh, katong nagraha og kahoy, uh, si kuya o katong duha ka bukyang anak. So naay naay nag naay nagtabang niya gamay nga ang taga Basilan o kauban ako si S J. Uh, ma'am, sir, salamat kaayo sa imuhang kunting tulong uh, akong ipaabot kang kuya. Salamat mga kabangis, samahan niyo ako mga kabangis. Ug karon mga kabangis, anaa nami sa area nga ang iyahang papa o yaning anak katong nag-viral nga video nagraha og kahoy. So naa siya akong mo siya siya mo ay nag nagtultol sa area nga og asa iyahang papa nagraha og kahoy. So mga kabangis, asa man pita imong papa? Kadto, tala. So mga kabangis, samahan niyo ako mga kabangis. So abi na kog layo, abi na kog duol ra kayo, <laughs> layo di tanan. Nara na si kuya. Kuya. <laughs> Kumusta? Diba? So mga kabangis, uh, nakita niyo mga kabangis. So nga mo na ilang trabaho mga kabangis. Kumusta naman? Ha?
Eh, nanom rag mga kuan, prutas.
Nananam ra kag prutas?
Oh.
So mo na imong trabaho ron, kumusta?
Nanom og mga kahoy.
Nanam mo mga kahoy.
Oh.
Inyo ning area dire?
Oh.
Ah. So grabe na kung duol ra kayo. Sa imong bata dito, imong tang kato imong anak isa kamanghuran nimo. Ako man nakita dito sa kasada. So gipangita ka namo, nabot man to sa pigirihan. Nga ingon man to nga bisag naa daw dire. Abi na ko duol ra kay layo next tanan di ay.
Oh, dadre anak mo na itong area na na dulong dito.
Imong area.
Dito, dulong.
Padulong dito, purong kasada.
Hmm.
So, mao na ni mga kabangis. Ah, grabe mga kabangis oh. Ah. Nagkuan, nagraha sila kahoy. Ibaligya na po niyo ni.
Baligya na sir.
Baligya na po niyo na.
Oh.
Ako na po napalitan. Wala mi kahoy sa mga.
Sir.
<laughs> Ako, ako daw, ako daw, hayop ha?
Habol na, sir.
Habol ha? So mga kabangis, mo ni akong trabaho sa una mga kabangis before nga dili pa ko vlogger mga kabangis.
Tagaan ko sugnod diha. Nagkuha ko para sugnod.
Ah, basic. <laughs> So karon kuya,
Sir.
kuyog ta dito sa sa iyong balay. Kay na ako'y paabot og tabang uh, ginagmay. Ha?
Oh.
Mga da, kani mong kahoy nimo, bilin lang kahoy nimo dire.
Hindi na ni sir.
Oh, bilin na kay layo pa mo lakaw dito, nang alang naman among katong among among ihatag sa imo ha. Among dadon dire, tas ano namo layo ni kistanan, habi na ko duol ra.
Ayun, ano mo mga kahoy, mga na jumba-jumba gani.
Mm. Kasi gid pon mo garahaan ning kahoy.
Sige oh.
So mga kabangis, kani mga kabangis.
Mga guma na ano.
Mana niya kani? Pila ni siya?
Sir.
Kini, pila ni siya?
forty lang sir, hangin lang dito.
forty hangin na ito ni. So daghan na kay kana kuan ani ron nabugha na.
Karon pa pong sugod.
Karon pag sugod na pod. Pananggot ta pang kaguma.
Nanggot nanggot lagi po ko dre mo dre kuno sanggot-sanggot ten nanom ko mga mahugani anas tunga.
Ah.
Pag sa buwagan ako liso ang then four four akong ibilin padagkuon.
Ah, mo di ay. Ana na lang.
Then thirty then padagkuon po ng mga kahoy, then sa buwagan po ng mga liso ang magdikit-dikit na ako pong kulangan.
Padakon po. Ah, ana di ay. Sige, ana na lang.
Oh.
Kuyog ta dito sa kuan dito sa kalsada, dito sa iyong balay.
Hmm.
Kay na ako'y paabot nimo tabang nga gamay.
Sir.
Yung yawat na lang ma makatabang ko sa imo ha. Gikan ka na ni ma'am, di lang ko mag-mention og ngalan. Gikan na siya nga Basilan. Oh, gikan sa Basilan, uh, gikan nagbasilan iyang tabang. Mato nga gibalikan jud ka nako diri. Update ko sa imo ha, kumusta naman ka? Nya, kumusta imong panginabuhi?
Nare gyud nga mananom lagi mga saging, kardaba, malakatan, nangka, oh mga nangka na wala palibot.
Ano na magsaging? Kana very good. Ana kay mga tanaman diri po manang ka.
Oh, mga wani, mga ano ba, mga una da.
Ah. Nya, ga ikaw nga kumusta naman ka gang?
Avocado.
Okay raman.
Okay ra.
Nanom prutas tanan.
Tabang ra sa papa diha pag ano, trabaho. Ka very good nimo eh.
Dula.
Nya, wa pa pong kanatuli.
Bye.
Wa pa, sige, patuloy ta sa mga karong closing ha. Ay kahadlok nga at patuloy sa mga anak. Dili gina mo tubo og kalit.
<laughs>
<laughs> Hadlok siya mga kabangis siyang anak ipatuli kay mutubo lagi kalit mo taas kuno mo, mo kalit kuno taas.
Sir.
Nya maminyo kuno daw. <laughs> Tala tala ato tagwan. Dala ni
Ning kamot,
Hindi na ni.
ako dala ni.
ning kamot lang itang mga maestro. Kaya aron sa, sa opisina lang mo magprint ba.
Mauli anak jud. Oh. Oh, kana sa opisina mo.
<laughs> Do lang bang paper.
<laughs> Grabe pangandoy sa iyang papa mga kabangis oh. Uh, naningkamot di siya iyang anak makahuman og eskwela kay basin pa di ay nga mamaestro, no?
Hmm.
So diha lang ko sa opisina <laughs> ko tig-print.
<laughs> Oh, gawag libro.
<laughs> Tig-print lang no. Oo, tiga maglibro.
<laughs>
<laughs> Maestro tiga maglibro.
Oh.
Lahi na tiga maglibro ay.
Oh, sila sila gina mga diploma.
Oh. Sila nila diploma.
Oh, mga card.
<laughs> <laughs> Tara, tara, tara.
Sige, sir.
So mga kabangis, ah, ako na lang gapasan silang kahoy mga kabangis. So dalon dito sa highway. Kay mao ni ilang ibaligya mga kabangis para ipalit nila bugas kuno mga kabangis. So mga kabangis. So grabe mga kabangis, kalayo sa ilaha mga kabangis. Eh, hapit na dyan naabot mga kabangis, na diri sa highway mga kabangis. So karon ya naay naghatag si Muaya. Pero di na nako i-mention ang ngalan. Uh, taga Basilan ni siya ya. So salamat kay ma'am sa mga sponsor nako, walang puas pag-sponsor. Ah, una sa tanan pod nagpasalamat ako sa Ginoo nga gihatagan gihapon jud kog nga dako nga blessing, uh, bisan nadaot akong page, tuloy-tuloy ra gihapon sa ilang pagsuporta. So karon ya inyuhan na niya na ay mga grocery niya.
Sir.
No, na ay mga tinapa, mga noodles ug bugas ya. Ah, ako na ihatag si Muaya. Yawat na lang ang pod nga nakatabang na po ko sa inyo balik karon. So namagoy naluoy gud sa imo katong video ninyo sa una katong nag-viral, katong nagkapasaan mo kahoy diya sa highway. Nagbaligya mo ato, oh.
Sir.
So karon nga
Salamat rin po kay sir. Tuloy ano po sa inyo.
ah, salamat po kay kuya, wala problema niya kamo, kumusta naman mo?
Salamat man. Okay
Okay raman. Oh, so mga kabangis, ah, daghan kay salamat mga kabangis.
Kaya na kay kator. Katorse na po ng edad nila.
Ah, padayon lang yung pagsuporta sa akong page nga kamong page ni S J, kang Boy Bangis and S J Vlog at Boy Bangis Vlog.
Ambot dose.
Salamat kay suporta ug ayaw mo kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel, uh, Boy Bangis Vlog ra gihapon. Uh, daghan kay salamat sa mga nag-send og star og hilabi na sa mga nag-sponsor nako, labi na mga unboxing og nagpadala na akong package. Salamat kayo. Shout out sa mga O F W og daghan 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 salamat kaayo kanin, kaninyong tanan sa inyong pagsuporta kanako. And God bless. I love you all sa mga supporter ko. Nya unsay unsay kay istorya kami sa kuan sa mga viewers nako.
Ah, ah, daghan ra pong salamat sa inyong tanan. Ang Ginoo mag-uban sa tanan.
Ah, God bless kuya.
Sir.
Bless. Sige, ako ni hatod sa iyong balay na lang ni.
Sir.
Ah, sige, sige.